Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Umamin na nga itong si Tonyo dito nga kay Manang Lydia na isang beses ay kinontak siya nga nito ni Luna at kumuha ito ng supply sa kanya, subalit isang beses nga lang daw iyon. Samantala, ito na nga si Cecil ay narinig ang pag-uusap nila Tim at ni Roxy na dumating nga daw ang daddy ni Poch at nakipagkita pa nga daw ito dito nga sa kanilang eskwelahan. Kung kaya pag-uwi sa bahay nung habang nagdi-dinner ang pamilya kasama nga si Poch, natanong nga nito ni Cecil kung kamusta na daw ang daddy nito, kung nagchat ba daw sa kanya at ano na ang balita. So hindi naman makapagsalita si Poch at biglang nagsalita si Cecil dito na narinig niya mula sa mga kaklase nito sa Northford na nakipagkita at dumating na ng Pilipinas ang ama nga nito. Samantala, kinontak nga nito ni Sky itong si Poch dahil nakuha niya ang video galing kina Tim at Roxy at sinabi nga nito na magagamit niya ito laban dito nga kay Poch. Kung kaya't kinontak niya ito at nakipagkita nung gabing iyon at para hindi niya ipakulong ang daddy nga nito at si Poch ay tatanungin nga nito kung ano ba talaga ang totoong nangyari sa kanyang Ate Luna. Yan ang mga dapat nating subaybayan at pakaabangan dito nga lang sa Senior High.